Hello, hello, hello. Good evening, everyone. This is your friend, Pearl of the Orient Mutya TV is here tonight, guys. Kumusta? At isang mapagpalang gabi po sa lahat-lahat kong mga kapatiran, mga kaibigan. Ito na naman tayo ay magpapakilala ng mga mutya sa inyo, guys, sa gabing ito, ano? Hoping na inyo pong mapusuan ang mga mutya nating ipapakilala na tunay pong napakainam sa pamumuhay at isang maswerteng mga hiyas, mga bertud po ng kalikasan at mga bigay ng gabay sa buhay natin, mga kapatid. Andito si Pearl of the Orient para itanyag po sa inyo ang isang mahiwagang kagamitan at malaingkantong gamit po ni Pearl of the Orient, mga kapatid, a very enchanted staff of mine. I will show you guys na ang mga gamit na ito ay tunay maasahan po natin, mga kapatid. Dalawang magkaibang mutya ang hawak natin ngayon. Sila po ay nakababad sa tubig ulan para lagi po silang malakas at nanatili ang kanilang magandang bertud, no? Para sa ating pang-araw-araw na mga ginagawa. Magandang proteksyon sa bawat araw natin sa mga panahon na hindi natin alam ang mga pangyayari. Ngunit ang mga bertudes ng mga mutya, mga kapatid, ay atin pong maasahang tunay saan man tayo maparoon. Okay, so ito ay napakaswerte po na mga mutya para sa atin. Ngayong dalawa na ito ay papakilala ko sa inyo. Okay, tawag lang po kayo sa aking numero sa 09977994244. Dalawang mutya, mga kapatid. Paunahan lang po kayo kung sino po ang karapat-dapat na pagkalooban ng ating mutya sa lahat nating mga kaibigan na naghahangad po nito. No? Isa po itong gamit na kaagapay at katuwang katulong po natin at talagang bertud po na maasahang tunay, no? Para sa ating pangapangarap na gusto po nating maabot, mga kapatid. Itong mutya na ito ay subok na sa anumang panahon. Isang uring mutya, sikreto po sa ating buhay ang mga mutyang ito, mga kapatid, na hawak ni Pearl of the Orient ngayon. Ayan, ay nasubok na sa matagal ng panahon, mga kapatid. Dalawang magkaibang mutya. Ngayon po ay hawak natin ang dalawang hiyas na ito. Itong mutya ng bubuyog, mga kapatid, ayan. Ito po ang mutya ng bubuyog. Isa pong mutya ito, mga kapatid, na nakuha po natin sa ilalim ng ugat ng niyog. Sa matagal ng panahon siya po ay na-preserve, no? Ngunit natagpuan po natin sa puno ng niyog, mga kapatid, no? Yan ay nakalibing sa matagal ng panahon, mga kaibigan. Ngunit natagpuan natin sa pamamagitan ng ating gabay, kalikasan. Yan po ay isang bertud ng bubuyog. Ang bubuyog po, mga kapatid, ay isang mutya na mainam po talaga sa ating pamumuhay.
no? Magandang itangan para sa pangsarili natin. Ayan, pagka ito'y naingatan natin ang hiyas ng bubuyog, mga kapatid, ay talagang tayo ay swiswertehin sa buhay, mga kaibigan, no? Isang uring mutya ng bubuyog na naging bato siya, mga kapatid, no? Sa matagal ng panahon, hawak ng engkanto, hawak ng ating gabay, ay pinagkaloob po sa atin. Tunay, mga kapatid, yan po ay isa sa mga tinatago ni Pearl of the Orient na mga bertudes na mga mutya, mga kapatid. Sa maghangad po nito, ayan, isang pangontra, isang protection, no? Sa lahat ng mga gawang mga itim na mahika, yan po ang isa sa mga taglay na lakas po ng mutya ng bubuyog, mga kapatid, para sa ating lahat, mga kaibigan. Okay? Pangalawa po, ito papakilala natin. Ayan po ang isang napakaengkantadong palaka. Yan ang isang mutyang palakang puti, mga kapatid. No? Yan. Ang mutya ng palaka ay mainam po sa pagninegosyo, sa trabaho. Kung tayo may lalabas sa ibang bansa, yan po ang atin pong mutya na makakatulong po sa atin, mga kapatid, no? Anumang panahon at araw. Okay, siya po ay katulong natin. Isang malaberde pong aurahan po yan, mga kapatid. Tingnan nyo, no? Yan. Ang isang mutya ng palaka. Yan. Ang palaka, mga kapatid, ay bihirang mutya po yan. Ngunit tayo ay pinagkakalooban ng ating pong gabay kalikasan. Isang hiyas po na talagang mainam sa pamumuhay. Kung ikaw po ay naghahangad nito, mga kapatid. Okay, so kailan tawagan nyo si Pearl of the Orient, mga kaibigan. Napakatindi ng mga aura. Yan po ang mutya ng palaka, mga kaibigan. No, isang napakagandang aura ang kanyang hatid at bigay po sa atin, mga kaibigan. Yan, no? Isang madulas na aura. Yan, sapagkat siya po ay palaka, mga kapatid. Ngunit napakainam at napakaswerte pong tunay pagka meron po kayong inaalaga ang mutya ng palaka, mga kaibigan. Yan po. Okay, isang mutya na napakaliit, ngunit mahiwaga, mutyang maasahan. Okay, pag kayo may balak na pagninegosyo, ito ang mutya ng palaka ay isang mapang-akit, mapanghalina sa pananalapi, mga kapatid. Okay, ito ang hawak ni Pearl of the Orient para sa inyong lahat. Maging ang mutya ng bubuyog, mga kapatid, bihirang mutya din na ipinagkaloob sa atin, mga kaibigan. No, isang mutya ng bubuyog. Yan, na tumigas, mga kaibigan.
Napakaganda. Grabe, solid na solid na mutya, mga kapatid, para sa ating lahat, no? Kung ikaw may naghangad nito, itong bubuyog na ito, kapatid, ay may dubling kara siya. Yan, dubling kara siya, mga kapatid. Yan, no? Mayroon siyang ano dito sa gitna ng kanyang tiyan. Isang dubling karang bertud ng bubuyog, mga kaibigan. Kaya napakahiwaga po ng mutya ng bubuyog na ipagkaloob sa atin, mga kapatid. So, ikaw po ay naghangad at nagnanais po ng dalawang bertudes natin, mga kaibigan, tumawag lang kayo kay Pearl of the Orient o di kaya message niyo po ako sa Messenger accounts, no? Sa sino man na may mga account kay Pearl of the Orient, i-PM nyo na kaagad ito, kaibigan. Okay? Para mapasa inyo ang hiwaga ng bertud ng palaka at ang mutya ng bubuyog. Okay? Hanggang dito lamang po. Magandang gabi po sa lahat. Kinukumusta ko yung aking mga kaibigan, mga solid subscribers, solid followers ni Pearl of the Orient. Abangan niyo ako sa aking live streaming, mga kaibigan. No? At isang mapagpalang Huwebes po ng gabi sa ating lahat. Okay? So, bye-bye for now, guys. Ingat po at magdasal po tayo palagi. Ito yung inyong kaibigan, si Pearl of the Orient, Mutya TV, ay naghahandog sa inyo ng dalawang mutya sa gabing ito. Bye-bye, guys. See you again. Bye-bye.